Magpakabuang kayo ng tudo dyan sa lalaki ninyo. Magmokmok kayo ng maganda ka naman sana. Pero nagpakabuang ka dyan sa lalaki. Hanggang kailan ninyo balak nagkulong dyan sa kwarto ninyo. Ayan ang napapala sa kaharutan ninyo. Kay kayo man ang nagpupunta sa lalaki. Kaya talaga apektado. Ang mga hitsura nyo. Parang kayo ang mga naghahabol sa lalaki masyado. Sis, sis, tara kain na. Ah, kung ayaw kumain, hayaan ninyo magutuhan yan. Magpapakabu ang masyado sa lalaki. Akala mo naman pagkagwapo sa lalaki? Kaya ang mga aso dyan kapag makita ang juwa niya, ah, nagwawala. Kaya kahit ang mga aso hindi pagkatiwalaan ang lalaki niya, ayan ang mapapala ninyo sa kaharutan ninyo. Kung nakikinig kayo sa akin, ah, hindi sana kayo mag... Iyak-iyak sa lalaki ninyo. Ako, Ros, dumaan din ako sa pag -in -love, in love, Pero niber akong umiyak sa lalaki. Ang lalaki ang iiyak sa akin hindi kayo gumaya sa akin. Sabi pa ang lalaki sa akin na kung hindi ko sasagutin, tatalon sa tulay. Ah, pinabayaan ko tumalon sa tulay. Ilang beses na kayo niluluko niyan sa lalaki ninyo? Nagpapauto kayo masyado? Pakitaan lang kayo ng konting pagkain, ng bulaklak, ah, uh, uto-uto. Ngayon, Ngayon, ikaw, mag-iyak-iyak dyan, nagmok-mok. Ang lalaki, nagparte doon. At alino man sana kayo. Pero pagdating sa lalaki, humihina ang mga kukuti ninyo. Yung hiniiyak ninyo dyan. Kung gawin ninyo ang mga gawaing bahay, maglinis kayo ng banyo. Matutuwa pa tayo sa inyo. Hindi yung puro kaartehan ng inatubag ninyo.